Good day mga paps, binabalot ko na nga pala ngayon yung gulong na pinamigay natin. Taga-Taguig nga pala nakakuha nito na si Sir Noah Sasaki. Wala nga pala akong bubble wrap kaya itong mga gamit na yung pinambalot ko. Tapos nilagyan na lang natin ng tape para tumibay. Ito naman yung shades na pinamigay din natin na si Sir Bacala Christian ang nakakuha. Ang ganda nito SCBCN tapos may extra pang dalawang lens. Isang polarized at clear. Nasa 900 din ang presyo nito mga paps. Tapos sabay na din natin itong order na bib shirt ni Sir Carl Lawrence Sinahon. Extra small ang size nito at may bulsa na yan sa magkabilang side. Malambot yung foam niya at maganda din yung fittings. Safe na safe yung cellphone mo sa bulsa nito kasi malalim at hindi siya maluwag. Binebenta ko nga lang pala ito ng 480 pesos. Message nyo na lang ako dito kung interesado kayo. So lalagay na lang natin itong mga to dito sa bag tapos itong gulong ay ilalak natin gamit yung mga buckle. O diba swabe ang angas, di tayo mahirapan sa pagbitbit. Malayo-layo din kasi yung JNT dito. Si Honda nga pala yung gagamitin ko para mabilis tayo makalabas sa napagandang daanan sa amin. At nung nakarating na ay agad ko na din binigay yung mga item. Buti na lang binalutan pa nila ulit para presentable. Tapos umalis na din ako at kumain muna sa gilid-gilid dahil tanghali na din. Tinanggal ko na nga rin pala yung mask ko, ang hirap kasi huminga. So yun lang mga paps, salamat sa panonood, ride safe palagi.